Nariyan na!
Nasaan ka?
Nandun na ako!
May mahalaga akong kailangan sabihin sa'yo.
Ridley, huwag ka magulo. Nagbibideo nga ako eh.
Matagal na rin naman ako hindi nakakalabas ng bahay. Nais ko sanang samahan mo akong bumiyahe at ng mga magagandang tanawin.
Parang bulag yun eh. Huwag ka makulit.
Ano sa tingin mo?
Sa totoo lang, imumungkahi ko nga sana sa iyo, ekselenteng idea.
Sige, tara na. Kumuha ka ng sake.
Ngayon din!
Hindi maririnig.
Nakahanda na ako, Sensei!
Halika na. Umalis na tayo.
Nakahanda na ako.
Ano na ako?
Dali-daling umalis ang dalawang bulag upang makapamasyal. Ngunit may bumabagabag sa isip ni Koto.
Bulag ba yan? Sino?
Ano sa tingin mo?
Parang sino makakarating sa manonood?
Ano sa tingin mo? Siguro pinagawa ng mga tao na
Ang laki ng mukha mo.
Palagay ko para tayo sila.
Naka-zoom.
Lalo pag nalambing mo dapat na bumalik ka ng biyahe. Nakakabuti ito sa inyo amo.
Sa paglalakad ng dalawang bulag, di nila alam na natunto na nila na nakarating na sila sa labas ng lungsod.
Siguro, nasa labas na tayo ng nayon. At marahil nasa gitna tayo ng sa bukirin ngayon.
Lee, huwag kang umarang.
Sa gitna nga tayo ng bukirin.
Hiking.
Mga
Nais
Sa pag-uusap ng dalawa, may sinabi si Koto kay Koichi. Sinabi niya na dapat hindi na lang puro maikling tula at awit ang kanyang laging ginagawa. Kaya gusto niya turuan si Koto ay si Koichi ng haike. Kaya ngayon, binigkas ni Koto kay Koichi ang isang berso ng epiko.
Pagkilala na swerte kang epikong yan, nagagalak akong marinig.
Marami na akong kilalang magbibigkas ng haike. Ngunit wala pa akong kilalang makakabigkas ng maikling ito. Kaya mas mabuting pag-aaralan ko ito ng mabuti.
Tingin sa iyo ito mabuti. At inaasahan ko, tuturuan mo akong muli.
Sakaling italaga ako bilang isang peke, nais ko sanang ito ay gawin sa Koto.
Napakabuti mo nga talaga, amo.
Sa paglalakad ng dalawang bulag, di nila nalaman na narating na nila ang dagat.
Virus na lang.
Ano yun? May naririnig akong alon ng tubig. Siguro nasa dagat na tayo.
Oo nga, pakiramdam ko, dagat na nga.
Paano natin kailangan natin tawirin ang dagat.
Anong gagawin natin?
Lalim na.
Ayun na, harap na sila.
Halika, kumuha ka ng bato. Subukan mo maghagis.
Sige, ayan, naghagis na ako. Plap!
Malalim dun. Sige, maghagis ka pa sa ibang direksyon.
Sige, ayan, naghagis ulit ako. Click!
Yun, mababaw dun. Tara na, at maglakad na tayo ng dahan-dahan.
Yun pala yun, plop click. Plop clip.
Ay, nakikita ko, isang dalawang bulag na nais tawirin ng dagat. No, makaupo muna sila at panoorin ko sila kung paano nila gagawin.
Tibay.
Pero amo, teka muna sandali.
Bakit?
Bubuhatin ko na kayo sa likod ko.
Huwag na, baka kung mapano pa tayo. Magawa na lang tayo sa para hindi tayo mapano at maglakad tayo ng dahan-dahan.
Pero kaya nga ako naririto para pagsilbihan kayo, para na rin sa kabutihan ng kaluluwa ko. Hayaan niyo na, buhatin ko kayo sa likod ko.
Sige, ako, dahil makulit ka, papayag na akong ako ay buhatin mo.
Ba, mautak tong dalawang bulag na to ah. Nalaman nila kung gaano kalalim ang lalim ng dagat sa pamamagitan ng pagbato lang ng bato. Sige, ako nga sasakay dito para makatawid na rin ako sa... Sasakyan ko na rin itong swerteng to.
Humawak na kayo mabuti. Ngayon, sisimulan ko ng painot-inot.
Dahan-dahan lang ah. Dahan-dahan.
Ayan, nakarating na ako sa kabila.
Ikuichi! Ikuichi! Bakit di mo pa ako binubuhat?
Nagawa ko ito na walang kahirap-hirap at natutuwa ko at wala nang disgrasya.
Sige na, Yuichi, nasan ka?
Ikuichi, nasan ka na? Bakit di mo pa ako binubuhat?
Narito ako!
Ah, bakit
Nasan ka?
babalik?
Simulan mo na akong buhatin upang makalakad na tayo.
Pero kabubuhat ko ng patawid.
Ha? Binubuhat? Eh, nandito pa nga ako. Ako ay naghahanda pa lamang upang iyong buhatin.
Hindi ko maintindihan.
Sige, babalik na ako. Sige, babalik na ako.
Di ba tatawid na lang ulit ako. Kailan kayo bumalik na muli rito, amo?
Bumalik? Eh, naghahanda pa nga lang ako para iyong buhatin. Aba, lokong to. Tumawid mag-isa.
Ano daw? Ano daw? Wala akong
Sumakay na kayo sa likod ko.
Oh, may dalawa na.
Tinawid na mag-amo ang dagat. Ngunit sa kasamaang palad ay natalisod si Kikuichi sa lalim kaya't sila'y natumba at ngayon basang-basa na.
Ang bigat ni Nico, hindi niya kaya.
Ah! Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako!
Nagamihan na sila.
Ano ba yan? Basang-basa na ako.
Pagpamanhin ninyo, amo, magpapalaya ko kayo.
Sige, amo na. Alam kong hindi mo sinasadya yun.
Talaga naman, nag-iingat lang ako pero interested lang ako. Patawarin ninyo ako.
Oh, may nangyari na ba sa sake?
Ano sabi ninyo? Mukhang tinanong. Ay, ito, hindi na disgrasya.
Tagayin mo nga ako dahil ako ay nilalamig na.
Aba, ano ito? Isa pang swerte. Sarap siguro ng... Sige. Ako nga tatagay ng
Ay, ito, magtatagay na po ako. Ako, ito na po yung baso. Ito na!
Oh, bakit wala pa rin naman ito? Akala ko ba nagtatagay ka na?
Pero katatagay ko na po, ibinigay ko sa inyo.
Ngunit wala pang kahit isang patak na pumapatak sa aking tagay na yan. Ito, tagayin mo ulit ako.
Sige na. Sige, pagkakain mo lang. Marami na.
Talaga hindi ko maintindihan. Tatagay ulit ako.
O ano ito? Meron pang isa? Sige, ako ulit ang iinom nito.
Ito na!
Meron na ata. Ay, meron yun.
Ano ba ito? Bakit wala pa rin?
Pero katatagay ko na po, ibinigay ko sa inyo.
Niloloko mo ba ako? Ni isang patak wala pa rin dito.
Hindi ko maintindihan.
Tagayin mo ako ulit.
Gusto ko po sana pero ipagpakumanhin ninyo. Ubos, wala na pong natira.
Niloloko mo ba ako? Bakit inubos mo yung sake?
At tuluyan na nga nagtalo ang mag-amo dahil sa kagawan ng lalaki nagdaraan. Ngunit may masama rin itong balak na pag-awayin ng dalawa. Kaya sinuntok niya si Goto.
Aray! Inubusan mo na nga ako ng sake. Balak mo pa akong bugbugin.
Anong sabi ninyo? Bugbugin?
Bulag na talaga.
Hindi nga nakatutok sa direksyon ninyo ang mga kamay ko.
Kung gano'n, sino sumusuntok sa akin?
Aba,
Tumba na to, ito naman. Aray! Aray ko po! Inaabuksan niyo na nga ako na kung anong hindi ko naman ginagawa. Hindi naman. May baril po kayo, saktan ako.
Ako, tuluyan na gulpi to. Hindi, kayo naman mag-away. Dali, tayo.
Ako, tuluyan ng suntukan to, gay. Batch na ako.
Teka, sandali lang. Huwag mo ko iiwanan. Pagtapos mong ubusin ang husay ko, pagtapos bubugbugin mo pa ako, tapos iiwanan mo lang ako.
Kinahihiya ko kayo, amo. Hawak ko na kayo ngayon, nagpapanggap na pala kayong mabait, santo, santito.
Teka, sandali lang. Huwag mo ako iwan dito.
At dyan na po nagtatapos ulit.
At yan na po nagtatapos ang aking.